So, ito na nga guys, uh, dito nag-umpisa yung kanyang sakit na A S F. Nawala na po siya ng gana kumain at namula yung kanyang buong katawan at nagkaroon ng sugat-sugat.
About you. Not doing well.
So, namamaga din ang kanyang katawan kasabay ng nakunan din po siya.
Don't know where you are.
Ayan po siya. So guys, ang sintomas ng A S F is mataas na lagnat, namumula ang katawan at nagbabalat po ang kanyang katawan at kawalan ng gana kumain. So nag-inject ako ng oxytocin at pinstripe at naglagay na rin ako ng Uterix sa kanyang puwerta. At nag-inject ako ng oxytetracycline. Ayan po siya. So ten milliliters lang in-inject ko niyan. At yung pagkain niya na feeds, feeds ay nilagyan ko ng suka at asukal. So ang asukal kasi guys is electrolytes po yan at nilagyan ko po yan ng paracetamol para at least bumaba lang po ang kanyang lagnat. At nilalagyan ko po ng suka since, uh, uh, for ano yan, uh, antibacterial. Tapos yung kanyang inumin is naglagay po ako ng Digest Aid. Ayan, so pampagana rin kumain at nilagya, nilagang kayumito na ugat at dahon. So nilagay ko po yan sa kanyang pagkain at nag-inject na rin po ako ng pinstripe para tuluyan po siyang gumaling. So hindi ko dito guys napakita, nag-inject din ba ako ng Bixan S P para sa kanya.
Safe na po and healthy yung kanilang magiging biik. So panoorin nyo guys, ipapasok ko na yung Uterix sa kanyang puwerta. Ayan, so konting post lang, ayan. Ayan, medyo malikot kasi nalipasan na po siya ng kanyang pag-ihit.
So ito na nga siya ngayon guys. So kung mapapansin niyo dyan, sobrang lakas na po niyang kumain at tuluyan na po siyang gumaling. So nakakatuwa kasi ito na siya ngayon. Alam naman po natin na napakahirap gamutin ng African swine fever. So kung ito po ang tumama na sa ating babuyan, nako grabe, talaga mawawalan na po talaga tayo ng pag-asa na mapagaling ang ating baboy. Pero uh, actually, marami na rin ang nagsabi sa akin na dapat daw i-dispose ko na yung baboy ko kasi once na nagkakasakit na siya, lalo na kung African swine fever po ang dumapo sa kanya or A S F na tinatawag, ay kahit anong medication daw ay hindi na po siya gagaling. Pero ginawa ko yung part ko at ginawa ko yung the best since uh, alam naman po natin na pagka tayo po yung nag-alaga is mapapamahal po talaga sa atin. So kahit pinagpuyatan ko na siya, lahat na nagsakripisyo na ako, pinagtsatsagaan ko para lang siya ay tuluyang uh, gumaling. So ito na siya ngayon guys, sobrang nakakatuwa. To God be the glory dahil ito po ang nangyari sa aking alagang baboy. So grabe guys, napaka-informative po ng video na to. Madami kayong matutunan, lalo na kung isa ka sa nag-aalaga ng baboy.